Ayon sa matatagal ng kakilala ni General Emilio Aguinaldo na naging kauna-unahang presidente ng ating bansang Pilipinas, na ang dahilan ng kanyang paghaba ng buhay at tila walang kinatatakutang pagragasa nito sa kabi-kabilang gera laban sa mga Kastila ay ang kanyang pinakatago-tagong lihim na nung una ay tanging siya lang ang nakakaalam. Ngunit sabi, nung bago daw siya mamatay, ay napilitan na siyang banggitin ito at ibilin sa kanyang mga kaanak at malalapit na kaibigan dahil meron itong pinagpapalit na ritual para patuloy na protektahan na ngayon ay hindi man siya dahil matatapos na ang kanyang buhay, kundi ang kanyang palasyo. Totoo nga kayang may kaibigang kapre o protektor na ibang nilalang si General Emilio Aguinaldo mula pa nung unang panahon?